Sa mga kababayan nating manggagawa dito sa South Korea, lalo na yung mga TNT dito sa South Korea, wag na wag nyo po itong gagawin kung ayaw nyo po na hindi nyo na makuha yung inyong twejikgeum sa company. Alam naman po natin na kahit mga TNT workers, maaari po yan maghabol ng twejikgeum. At alam din po natin na ang twejikgeum sa South Korea or yung tinatawag nila na severance pay, maaari nila yung habulin within 3 years sa company. Kaya lang kapag meron kayong ginawa na katulad nito, malabo nyo na po makuha yung inyong twejikgeum. Ano po ba yon? Isa sa kababayan nating TNT sa South Korea ay meron po siyang pinakita sa akin na pinirmahan niya daw sa company. Yung employer po niya, merong pinapirma sa kanya. Yung kababayan nating TNT, nagtrabaho po siya sa South Korea ng more than 1 year sa company. So, by law, meron po dapat siyang twejikgeum. Kaya lang dahil meron po siyang pinirmahan na ganito, malabo na po na mahabol niya yung twejikgeum niya. So, ano nga ba yung pinirmahan ng ating kababayan na TNT? Yung letter po na pinakita niya sa akin, nakasulat po doon na pumipirma siya. Naka-indicate po doon na yung twejikgeum niya ay binigay na ng employer at natanggap na niya yung twejikgeum. So, yun po yung pinaka pinirmahan niya sa company. Pag ganun po yung pinirmahan ninyo, medyo mahihirapan po kayong habulin yung twejikgeum ninyo sa company. Kaya dun sa mga kababayan natin, kahit hindi po kayo TNT, basta empleyado kayo sa company, wag na wag po kayong basta-basta pipirma kung hindi ninyo naiintindihan. Dahil later, baka kapalit po niyan yung twejikgeum ninyo, hindi nyo na mahabol. So, ano po yung pinaka-point natin dito? Wag na wag po kayong pipirma ng kung ano-ano, lalo na kung ang naka-indicate po doon ay meron kayong nare-receive. Halimbawa, na-receive na ninyo yung twejikgeum ninyo pero wala pa kayong nare-receive. Once na pumirma kayo ng ganon, medyo mahihirapan po kayong ilaban yung pera po ninyo sa company. So, sa mga kababayan natin sa South Korea, so mag-iingat po tayo. Wag po tayong basta-basta pipirma na hindi natin alam. Annyeong!